Paksiw na salmonete for today's junjthegreat Pachamyamyam. At guys, ito ang mga ingredients. Siyempre, yung ating isdang salmonete at ang pampaksiw na mga ingredients. Ang una lang natin gawin, siyempre ay hugasan muna natin ang isdang salmonete bago ilagay sa lutuan. Then guys, ayan na po, inaayos ko na ang mga isda sa lutuan. Ang ginamit ko ay ang kawali. Then after natin mailagay ang isda, pwede na natin idagdag ang sangkap tulad ng luya, pang-alis ng lansa. Ayan guys. Then magdagdag na rin ng sibuyas. Actually, nakalimutan ko ang bawang. Then gusto ko ng maraming kamatis. Ayan guys, ihalo lang natin dito ang lahat ng ingredients. Then gusto ko rin maanghang kaya naglagay ako ng uh, siling haba at siling labuyo. Ganun na rin guys ang paminta. Then maglagay na ng uh, pampaasim na suka. Ayan guys, depende sa inyo kung gaano kadaming suka ang ilalagay nyo. Then maglagay na rin ng kaunting tubig. Then guys, kaunting mantika. Yan, para sasarap. Then, after nyan guys, pakuluan lang natin ng mga three to five minutes. Then, ito na guys. Luto na yung ating paksiw na salmonete. Okay guys, pantimbang sa lasa, nagbudbud ako ng kaunting asukal. Then guys, tikman natin ang lasa. Mm, grabe ang sarap talaga niya. Okay guys, ano pang hinihintay nyo? Gayahin nyo na ang simpleng pachamyamyam na ito. At sigurado ma-amaze kayo sa sarap ng luto na to.